Kwento ni Juan Osong. Si Juan Osong ay isang batang lalaki na kilala sa kanyang pagiging matalino, ngunit may kaunting pagkatamad. Sa kabila ng kanyang katamaran, siya ay may likas na talino at magaling sa mga gawaing kinakailangan ng utak. Isang araw, nakatanggap si Juan Osong ng isang hamon mula sa isang mayamang tao sa kanilang bayan. Ang mayaman ay magbibigay ng isang malaking premyo sa sinumang makakahanap ng isang espesyal na ginto na itinago sa isang lihim na lugar sa kagubatan. Ang premyo ay isang malaking halaga ng pera na magagamit upang matulungan ang kanyang pamilya at ang kanyang bayan. Sa kabila ng kanyang pagkatamad, nagpasya si Juan Osong na subukan ang hamon. Naglakbay siya sa kagubatan at sa halip na maglakbay ng mag-isa, gumamit siya ng mga intelektual na estratehiya upang matukoy ang lokasyon ng ginto. Ginamit niya ang kanyang katalinuhan sa pagsuri ng mga senyales at mga palatandaan na nagbibigay daan sa kanya upang matukoy ang lihim na lugar kung saan itinago ang ginto. Matapos ang mahirap na paglalakbay, matagumpay na nahanap ni Juan Osong ang ginto sa lihim na lugar. Ang kanyang tagumpay ay hindi dahil sa pisikal na lakas, kundi dahil sa kanyang talino at pagpaplano. Ang pagkuha niya sa ginto ay nagbigay sa kanya ng premyo at pinatunayan ang kanyang kakayahan. Bumalik si Juan Osong sa bayan na may dala-dalang ginto at mga premyo mula sa mayaman. Ang kanyang pamilya at ang buong bayan ay nagalak sa kanyang tagumpay. Sa kabila ng kanyang katamaran, ipinakita ni Juan Osong na ang katalinuhan at wastong paggamit ng mga kakayahan ay mas mahalaga kaysa sa pisikal na lakas lamang.